Ano?
Hindi naman lang ko anong gagawin sa palaya. Itong mga manok na to. Dapat itinola na yung mga manok na yan eh. Wala na naman sila makakain dito. Tinatanggal nila yung ano kong dahon para hindi matuyuan. Dapat yata lagyan ng hollow blocks o kahoy.
Yung lagyan natin dito, namatay. Hindi.
Namatay. Ay paano yan no? Binungkal lang manok eh, hindi pa yun. Hindi pa yun maano eh. Hindi pa yun matibay. Ha?
Namatay. Oo, dito tabunan ng bilhin.
Grabe. Hindi kayo nariyan pa kayo eh. Dito muna ako sa lilim. Anin mo muna yan. Grabing mga manok. Anong ginagawa mo, Pers?
Lamok first, oh. Nalamok kaya yata.
Langaw yun.
Talagang kinahig eh. Pasaway na manok.
Sabi, sandali.
Alalaga ng manok. Hindi maroon.
Sabi ng manok, ano tinatabunan mo dito? <laughs>
Paano hindi ko tatabunan eh? Mainit masyado. Para hindi maigagad. Wala naman siya mana- makakain dito. Na manok siya. Namatay tuloy yung okra dito. Si Mobil na isa.
May isa dyan na okra eh, nawala na.
Oo, namatay. Kinahig ng mga manok na pasaway.
May no.
Nakakit na eh. Sayang ang sobrang init eh. Ah, ayan! Para hindi agad matuyo. Kay kaya naman ang manok na pasaway.
Walang dapat mabigat ang idagaan dyan eh, para hindi nila makahig eh. Ayun naman mga manok.
Hindi ito, ang buhay na, namatay pa.
Paano kinahig nga ng manok? Ano siya, nabilad sa araw ng todo.
Hmm.
Mga manok na, aray ko.
May bulaklak na.
Alaalaga ng manok, hindi marunong magano ng kanilang mga manok. Dapat kasi pag ganitong lugar, may mga kapitbahay na may halamanan. Yung manok, kinukulong. Parang hindi makapuwerhisyo. Kawawa naman si Ampalaya. Nasampa na eh.
Wala, wala kami doon tayo.
Lola, anong ginagawa mo po dyan?
Nagano kami, tatanim dito.
Lola!
Ha?
Lola, anong ginagawa mo po dyan?
Tinutukuran kasi yung mga manok. Inaano niya, inuukay itong mga tanim namin ni Lolo. Nasaan ba yung aking mga... Naubos na nga ang pang...
Bibili na kayo, Toy?
Wala na akong pantukod. Para hindi mahukay. Meron akong isa kanina. Saan na napunta yun? Wala nang ano eh.
Para po hindi makapa... Pa, anong manok?
Oo, kasi tinatanggal itong aking taga-dagang para hindi matuyo agad yung tanim. Para hindi, kasi namamatay, nalalanta kasi naiigahan. Kasi sobrang init na yun. Ginagawa naman ng manok dito sa nilagay kong mga dahon. Ayan. Namatay na nga rin itong isa, oh. Hinuhukay naman ang hinuhukay ng manok. Ano ba yan? Eh, aray. Ay, ito pa natin na to. Para hindi makahikay basta. Na ano, nahuhubaran eh. Nawawala ng cover yung ano.
Hindi kaya mamatay ito, Belen.
Dapat yung pataba tay hindi ganyan. Maano yung, ano eh, yung tawag dito, yung ipot.
Mainit.
Mainit.
Kaya nga, mamamatay yan, ano?
Oo, maiinit siya. Ang buti kung tayo ng kalabaw yan, ng baka. Pwedeng gawin mong ganyan. Baguhin mo. Huwag mo siyang ipatong sa ipot. Yung ipot nasa ano lang.
Ang ganda na ng ano ah.
Kasi yung ano, yung ipot ng manok kahit tuyo na yan, maano pa rin yan. Hindi katulad ng sa rabbit, sa kambing. Yan, at saka mga baka. Pwede yan. Wala na akong maanong pantukod, tay. Okay na.